God, God is good.
Jesus Christ.
Almighty God.
<clears throat> Pray. Hallelujah. Uh, simulan natin basahin sa Bible yung Exodus chapter twenty verse eight sa Tagalog Bible.
Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin.
Tuloy mo.
Anim na araw na gagawa ka at iyong gagawin ang lahat na iyong gagawain.
Mm.
Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw ni ang iyong anak na lalaki, ni babae, ni ang iyong aliping lalaki, ni babae, ni ang iyong baka, ni ang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan.
Yung instruction ng Diyos sa kanyang sampung utos, tulad ng binasa ngayon, na isa po doon sa nililinaw na anim na araw nagagawa ka. Ngunit pagdating ng ikapitong araw, ang Diyos ay nagpahinga. At pinangingili ng Diyos ang ikapitong araw. Ayon doon sa verse eight.
eight.
Pakiulit sa verse eight.
Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin.
Yung araw ng Sabat upang ipangilin, yun po ay ikapitong araw. Ngayon, sa panahon natin, through Jesus Christ, ipinakita po ang dalawang bagay na kailangan masunod ng tao. Babae at lalaki ang tungkol po dito sa pagdiriwang ng ikapitong araw, maging sa gawa ng ika-anim na araw, na ito po ay binanggit sa Biblia ayon sa pagkabasa kanina, na pagdating sa tao, diniin po ng uh, ating apostol na si Apostol Marcos in chapter two verse twenty-seven. Tagalog.
At sinabi niya sa kanila, ginawa ang Sabat ng dahil sa tao at di ang tao ng dahil sa Sabat.
Yun. Ginawa ang tao ng dahil sa sa makatuwid, yung seventh day na binanggit kanina, na ang isang linggo ay meron lang pitong araw.
Sabat.
At ginawa ang tao para sa Sabat, uh, ginawa ang Sabat para sa tao.
Tao.
So yung, yung pagkasulat ni Apostol Marcos sa New Testament, sinundan ni Apostol Pablo din ang tungkol po dyan sa pagpahinga ng Diyos sa ikapitong araw pagdating sa Hebrew chapter four. Sa Hebrew chapter four verse nine,
May natitira pa ngang isang pamamahingang Sabat ukol sa bayan ng Diyos.
so exclusively yung isang araw na pamamahinga, yan po ay inilaan ng Diyos para sa kanyang bayan.
Ano? Four, ano?
Now, if you are a Christian, uh, ini-include po ang kanyang sarili na siya ay mapabilang doon sa bayan ng Diyos.
Nine, nine.
At doon sa isang kapahingaan yun, ang magpahinga lang po noon ang walang iba ang bayan ng Diyos. So, in how many billions of Christians today, ang pahingang yon ay para sa bayan ng Diyos. So, hindi siya pwedeng alisin, hindi siya pwedeng dagdagan, if we talk quickly, sapagkat exclusive para sa bayan ng Diyos ayon doon sa sinulat ni Apostol Pablo na ang sabi doon sa verse eight,
Four eight po.
hmm,
Sapagkat kung ibinigay sa kanila ni Josue ang kapahingahan na hindi na sana niya sasalitain pagkatapos ng ibang araw.
yeah. Yeah. So merong isang araw na kapahingahan inilaan ng Diyos para sa kanyang bayan. Hindi siya pwedeng uh, alisin, hindi pwedeng dagdagan, liban doon sa itinakda na ang Diyos nagpahinga sa ikapitong araw, na ang Diyos ay Espiritu, nahayag ang kanyang pagka-Diyos sa kanyang larawan, Colosas one fifteen. Mm, one fifteen hanggang eighteen.
Na siya ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang.
Mm. Mm.
Sapagkat sa kanya nila, nilalang ang lahat ng mga bagay sa sangkalangitaan at sa sangkalupaan, na mga bagay na nakikita at ang mga bagay na di nakikita, maging mga luklukan o mga pagsakop o mga pamumunuan o mga kapangyarihan, lahat ng mga bagay na ay nilalang sa pamamagitan niya ay ukol sa kanya.
Lupaan. Yun. Yung mga bagay na pamahalaan, maging mga hindi nakikita, maging nakikita, lahat ng bagay ay naukol sa Kanya. Sa makatuwid, yung Diyos na Espiritu nahayag sa Kanyang larawan. At yung larawan nung namatay at muling nabuhay sa loob ng tatlong araw at tatlong gabi, ito yung larawan ng Diyos. So iba po ang larawan, iba po yung pangalan. Okay, hindi po yung topic natin. Linaw lang po natin yung scripture. Ngayon, isa pa dito, ang pag-identify din sa, sa pagdating po sa aral ng baptism. Uh, ayon din po sa Lucas chapter three, verse, saan yun? twenty-four?
twenty-three.
twenty-three. Lucas chapter three.
Verse twenty-three.
twenty-three.
Mm.
At si Jesus din na magpasimula siyang nagturo ay may gulang na tatlumpung taon na anak ayon sa sinasampataha ni Jose ni Eli.
Mm. So yung binasa kanina, that He is the image of God. Colossians chapter one.
one fifteen.
At yung larawan ng Diyos, siya yung katuparan ng seventh day na ang Diyos nagpahinga sa ikapitong araw. At pagdating sa baptism, ipinakita din na ang bayan ng Diyos na binasa kanina na may inilaan ng Diyos na isang araw na kailangan pasukin nila yon na siyang kapahingahan para sa bayan ng Diyos. Ang bayan ng Diyos kinakailangan bautismuhan na sila ay bautismuhan sa edad kung kailan ang edad ng ating Panginoong Jesucristo, because He is the head of the church. So yung ilan po sa binanggit natin ito, merong kailangan po na makita ang tao sapagkat sa panahon natin may mga batas at merong nag-aaral sa batas ng bawat bansa po natin na ang kalimitan po sa panahon ng ating Panginoon Jesucristo, itong mga batas na ito, mga abogadong ito ay nagtatanong sa Kanya. At dito mo mapupuna mga kapatid kay Kristo in how many thousands of or millions of lawyers today na kung paano sa panahon ni Christ sila ang pinaka number one na nagtatanong tungkol sa Kanya, maging tuksoin ng ating Panginoon Jesucristo. Na kung napansin nyo sa pag-aaral, bago ang time ni Christ physically, meron ng propesiya dito po sa Proverbs chapter thirty-one verse eight and nine. Tagalog po tayo.
thirty-one, eight, nine.
Sige.
Bukhin mo ang iyong bibig sa pipi, sa bagay ng lahat ng naiwang walang kandili.
thirty-one nine.
Bukhin mo ang iyong bibig, humatol ka ng katuwiran, at mangasiwa ka ng kahatulan sa dukha at mapagkailangan.
Mm. Mm.
thirty-one nine.
Sa mga batas na pinairal ng Diyos na mula sa kautusan, sa ilalim ng sampung utos, may mga sinabi ng Diyos at isa na po yung verse eight na ito, open thy mouth for the dumb in the cause of all such as are appointed to destructions. Pagdating ng verse nine, verse nine Tagalog.
Bukhin mo ang iyong bibig, humatol ka ng katuwiran, at mangasiwa ka ng kahatulan sa dukha at mapagkailangan.
Hmm. So dito po, sa time natin, uh, we have uh, poorest of the poor, we have millionaires, we have trillionaires, we have billionaires. Magmula sa pinakamayaman hanggang sa pinakamahirap, ibinigay po yung order ng Diyos, yung utos ng Diyos doon sa mga nag-aral ng batas, ng kautusan, na maging pantay ang paghatol ng mga tagapaghatol o tagapaglitis o yung mga nag-aaral sa batas tungkol po sa mga bagay pagdating sa tao magmula sa pinakamahirap hanggang sa pinakamayaman hanggang sa panahon natin. Ayan na. <clears throat> Pagdating dito sa Bagong Tipan, sinulat din po ni Apostol Lucas in chapter eleven verse forty-five.
At pagsagot ng isa sa mga tagapagtanggol ng kautusan ay nagsabi sa kanya, Guro, sa pagsasabi mo nito, pati kami ay iyong pinupuluan.
Mm. Mm. Kita niyo po.
Pulaan.
Pinupulo, pinupuloan.
Pulaan. Pula. Pula.
Laan.
Pulaan.
Laan.
Pinupulaan.
Those saying thou reproachest us also. Then answered one of the lawyers. Ibig sabihin, meron mga apat o lima. Karamihan mga lawyers. And said unto him, Master, thou saying thou, ibig sabihin, ang, ang karamihan sa mga abogado doon sa harapan ng ating Panginoon, yung nag-aral ng kautusan, ha? Karamihan po, sa pagsagot ng Panginoon, Sila ang palagi pong natatamaan doon sa mga sinasabi ng Panginoon. Na yung pinag-aaralan nila, hindi nila naabot yung sinabi ng Panginoon doon sa pinag-aaralan nila, sapagkat sa pag-aaral ng, ng sa panahon ni Kristo, sa bawat sinasabi niya, magmula sa simula hanggang katapusan po ang lagi niyang sinasabi. Na pagdating dito sa Bagong Tipan, may paliwanag si Apostol Pablo that he is the fulfillment things to come. He is the shadow of all things to, to come. So lahat yon, ang kanyang sinasabi ng Panginoon, hindi abot ng mga lawyer ng panahon na yon. Kung paano na i-, i-, uh, unawain yung sinabi ng Panginoon tungkol po sa pakikipag-usap nila. <clears throat> Ngayon, uh, dito po sa panahon ni Apostol Pablo, nagpaliwanag din po siya dito para po maintindihan natin ang <clears throat> mga lawyer sa panahon yon. Kung ilan po ang nagpakadalubhasang nag-aaral sa Biblia, maging sa mga encyclopedia, maging sa mga history. Ayon po dito, ayon sa Romans chapter thirteen verse eight, sa verse eight po tayo ng Romans.
Huwag kayong magkautang ng ano paman sa kanino man, maliban na sa pangag, mangag-ibigan kayo, sapagkat ang umiibig sa kanya ay kapwa naganap na ng kautusan.
Mm. Mag- Mm. Ngayon, ang binanggit ng Biblia na pagkalinaw, no man anything but to love one another, for he that loveth another hath fulfilled the law. Yung pagtupad sa kautusan ng Diyos at doon sa mga may alam na nag-aral sa kautusan ng Diyos, maging sa mga uh, saserdote sa Old Testament, maging sa panahon natin, idinidiin po iyong salitang pagmamahal, pag-ibig sa kapwa. Kapag nagawa ng isang tao, na-fulfill niya ang batas. Ibig sabihin, yung pagsunod sa batas na mula sa kautusan ng Diyos, kapag nagawa niya ang pag-ibig niya sa kanyang kapwa, ma-fulfill niya ang batas. So, ang paliwanag ni Apostol Pablo sa kanyang panahon, uh, Romans chapter six verse fourteen, Tagalog.
Sapagkat ang kasalanan ay hindi mapag, makapaghahari sa inyo, sapagkat wala kayo sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng biyaya.
Amen. Mm. Yun.
So, yung, yung pag-ibig, kapag naganap, nagampanan ng isang tao sa kanyang kapwa, saka lang niya ma-, ma-fulfill yung law. Sapagkat sabi ni Paul, we are not under the law, but we are under the grace. So yung grace of God through Jesus Christ, na yung larawan ng Diyos na nag-fulfill sa lahat ng bagay, itong mga lawyer na lagi niyang kausap, <coughs> minsan sinusubok siya, minsan kino-cross-examine siya, pero kalimitan sa sinasabi ng Panginoon, hindi nila naintindihan yung mga sagot ng Panginoon. Like this one. Okay, tingnan natin ha. Sa panahon ni First ni Pedro, sa First Peter chapter four verse one. First Peter, Tagalog tayo.
First Peter.
First Peter chapter four verse one. Siguro tuloy mo na hanggang verse six.
Kung pa Kung paano nga si Kristo ay nagbata sa laman, ay magsandata rin naman kayo sa gayo'y pag-iisip.
Mm. Mm.
Sapagkat siya ay nagbata sa laman ay mapagpapatigil sa kasalanan.
Mm. Ngayon, ito ang malaking tanong. Paano tayo magbata sa ating panahon? Sa panahon natin, kung katulad ni Kristo na nagbata din, na hindi naman siya nagkasala pero nagbata siya para sa kasalanan natin. Tayo sa panahon ngayon, sa daming nag-aaral sa Biblia, nagbabalangkas sa mga kautusan ng Diyos, sa mga batas ng Diyos, na para hindi tayo magkaroon ng violation sa Diyos, the grace of God through Jesus Christ, dineclare ni Paul, we are not under the law, but we are under the grace. At diniin dito, for as much then as Christ hath suffered for us in the flesh. So yung katawan niya malinaw bilang tao, bilang larawan ng Diyos. Ang sabi niya dito, arm yourselves likewise with the same mind, the same mind, okay? For he that hath suffered in the flesh. Ibig sabihin, yung, balikan natin yung aral sa baptism, yung nag-suffered on the flesh, binaptismuhan ni John the Baptist sa edad ng tatlumpo. Yung inutos ng Biblia na merong isang araw na inilaan ng Diyos para sa kanyang bayan, kailangan pagsikapan pasukin nyo. Yung sinabi ni Apostol Marcos na may inilaang Sabat ang Panginoon, ang sabi doon, mayroong Sabat na binanggit sa Biblia na binanal ng Diyos at sinasanctified ng Diyos, na ang Diyos nagpahinga sa ikapitong araw. Ang sabi ni Marcos, ginawa ang Sabat para sa tao.
Tao.
Hindi ang tao para sa...
Sab.
Okay, balikan nga natin yung scripture na yon.
Marcos.
Para po makita natin yung dinidiin po dyan.
Uh, Marcos chapter four verse twenty-seven.
Marcos
Mm.
At sinabi niya sa kanila, ginawa ang Sabat ng dahil sa tao.
Yun, ginawa ang Sabat ng dahil sa tao.
Sa tao. At di ang tao ng dahil sa Sabat.
Oh. Ginawa ang Sabat ng dahil sa malinaw yon.
Tao.
Ngayon, pag inalis mo ang Sabat ngayon, ibig sabihin, ang mga nag-aaral ngayon sa Biblia, ang mga nagtuturo ngayon sa Biblia, ang mga nagpakadalubhasa ngayon sa Biblia, na wala ng Sabat, ang mga ito ay magiging batas sa kanila yon. Kaya sabi ni Paul, if you are in Christ today, uh, we are not under the law, but we are under the grace. Ngayon, ito po ang problema sa panahon natin ngayon, sapagkat dito sa ating binasa ngayon, uh, ilan sa mga abogado po o mga bihasa sa pag-aaral sa salita ng Diyos, nagtanong sa Panginoon, nag-cross-examine sa Panginoon, pag tiningnan po natin ang buong Biblia, na halos yung mga scribe and Pharisee, mga bihasa sa kautusan, yun po ang madalas na nakipag-argue sa Kanya. At makikita mo ang mga sagot ng Panginoon sa Biblia, kung napapansin niyo po, hindi nila halos naabot yung sagot ng Panginoon. At kalimitan sa mga abogadong ito, pagdating din sa time natin, karamihan sa mga nagtapos ngayon ng abogado, hindi alam nila ang laman ng Biblia, pero ginagamit nila pagdating sa korte, pagka pinatayo yung isang tao sa sa pagiging witness, ang kamay nila ay nakapatong sa Biblia na ikaw ay magsabi lang ng katotohanan at pawang katotohanan. Pero hindi nila alam ang laman ng Biblia kung anong ibig sabihin yung mga nakasulat doon. Ito po ang malaking problema sapagkat kapag in-apply po sa panahon natin yung pag-aaral sa salita ng Diyos gamit ang Biblia at itinuturo ang laman sa Biblia, na ang kalimitan gumagamit dyan, yung mga nag-aaral ng two years, ng four years sa ilang kurso na pinaiiral ngayon, na napansin natin may ilang problema ang pagpapairal in every churches, sapagkat ngayon po hindi na mahalaga sa kanila yung paggamit ng tamang edad sa baptism at hindi na rin mahalaga sa kanila yung pagganap sa ikapitong araw na ang katuparan si Kristo. Okay. So dito po nagka-problema sa panahon pa before Christ hanggang kay Christ hanggang sa panahon natin ngayon, Sapagkat ipinakita po na maraming hindi na po nagpaiiral nito. At ito po ang nagiging kaganapan sa panahon natin na kung paano po nangyayari. Bago natin puntahan, balikan natin yung uh, sulat ni Apostol Pablo sa Galatia chapter five verse fourteen.
five fourteen.
Mm.
Sapagkat ang buong kautusan ay natutupad sa isang salita.
Mm.
Sa makatuwid ay dito, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili.
Mm. Mm. Now, paano natin i-apply ito if you are a lawyer in every nation? Paano i-apply ng mga nag-aaral, nagtuturo sa Biblia in every leaders, in every churches, kung mumurahin niya ang kanyang kapwa, kung ipapakulong niya ang kanyang kapwa, kung sasaktan niya ang kanyang kapwa? At alam natin ngayon, mostly in every churches ngayon, in every leaders, na ang pinakabawal pasukin ang politika. Ngayon, marami pong gustong tumakbo, sumali sa politika. At napapansin natin dito sa politika, hindi na i-apply ang mga bagay na ito. For all the law is fulfilled in one word, even in this, thou shalt love thy neighbor as thyself. Pag uh, ang isang tao ay naglingkod sa Diyos at pumasok siya sa politika, hindi niya kayang gawin ito. Pag ang isang tao ay wala sa politika at naglilingkod siya sa Panginoon, kailangan gawin niya ito. Na kailangan ibigin niyang kapwa tulad ng kanyang sarili, na siyang nag-fulfill sa lahat ng kautusan. Ano yon? Ng kasalanan. So, para hindi siya magkasala, okay, para hindi siya makagawa ng laban sa Diyos, kailangan gawin niya ang utos na ito sa kanyang kapwa sapagkat ito lang ang mag-fulfill sa isang tao mula sa kautusan ng kasalanan kapag nagawa niya ito. So, mahirap yung turo ng turo, okay? Sabi ni Timothy, turo ka ng turo, hindi ka nakaabot sa katotohanan. So, kailangan makarating po tayo doon. Sapagkat ngayon, sa time natin, maraming marurunong at matagal na nang naglilingkod sa Panginoon. So, bakit natin binabanggit ito? Sapagkat may pinaiiral ang Diyos mula pa noon hanggang sa time natin na karamihan ngayon ay hindi nakapag-fulfill sa kautusan ng kasalanan ito. So, anong dapat natin gawin sa panahon natin? So, aralin mabuti, ano ba itong Sabat ni Kristo? Kailangan bang ipagpatuloy anong araw? Hindi pwedeng alisin. Ano ba itong baptism ni Christ? Yung edad bang binanggit ng Scripture, kailangan pa talaga sundin ng church?
Sapagkat may isang araw na inilaan ng Diyos para sa kanyang bayan. Ngayon, pag bayan ka ng Diyos, hindi ka pwedeng hindi magpahinga sa ikapitong araw. Pag hindi ginawa ng tao, ito po ang magiging problema. Kaya, sapagkat ang ipinakita po ng Scripture ay malinaw. Ayon po dito sa, okay, simulan natin English Bible, English and then Tagalog. Lucas chapter sixteen verse seventeen.
sixteen seventeen.
Hmm.
Ngunit lubhang magaan pa ang mangagwala ang langit at ang lupa kaysa nahulog ang isang kudlit ng kautusan.
Hmm. Isipin niyo po, kudlit ng kautusan. Hindi pwedeng ipagpalit sa langit at lupa kung mahulog na maipagpalit sa isang kudlit ng kautusan. Doon sa kautusan, kung isipin mo, kudlit lang siya, pero kapag hindi siya masunod, magiging batas siya. Tulad kanina, how can we fulfill the law of sin? To love one another. Walang condition yun. Kung